Uy Carla, ba't, ba't dito mo yung sinasabi? Sabihin mo kaya yun sa vlog. <laughs> Ay nako. Sana isabi mo yun sa vlog. Ba't di mo yan dito ka pala bumabanat ha?
Si Kuya, si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para like update sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutang suportahan ang Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasamahan sa Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor at lahat po ng charity vlogger sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kababayan natin ng lahat may hirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ayun mga Kalingap, ano, isa na naman pong maulang umaga mga Kalingap dito po sa bayan ng Daet. At syempre po, dito na naman po si Kuya Jens mga Kalingap, ang isa po sa ating mga Kalingap Reactors para po magbigay ng marites at update para po sa ating pinakainaabangan, pinakainahangaan at pinakakinakikiligan ngayong bagong love team, ang JomCar. Ano kasi kagabi mga Kalingap, nakakita po ako mga Kalingap ng Reels or short video mga Kalingap kung saan habang nagla-live daw po si Kalingap Jomar ay nag-comment po dito si Carla at kitang-kita po mga Kalingap sa ekspresyon ng mukha po ni Jomar kung gaano po siya mga Kalingap kinilig ha, nung nabasa po niya yung comment po at banat po ni Carla mga Kalingap. Ano nga ba itong live na ito? Kaya hinanap ko mga Kalingap at para mapanood po natin, maibahagi sa inyo na dati pa mga Kalingap, ano, siguro po ito yung mga part seven, part eight pa po ng kanilang tambalan ay nagkakaroon na po sila mga Kalingap ng palitan ng message, ng, ng comment, ano, at uh, talagang nakikita na po natin unti-unti na sila nagiging close. So para maunawaan po natin, tara panoorin po natin in five, four, three, two, shhh.
Nag-comment na po si Carla. Opo. Ayan po siya. At mahiyain pala si Carla. Opo, mahiyain pala siya. Sabi niyo nga po, huwag masyadong mahiya. Carla, huwag ka daw masyadong mahiya. <laughs> Carla, banat mo si Kuya Jomar mo, huwag ka mahiya. O sige, hintayin ko yung pagbanat ni Carla. Sige nga, Carla. <laughs> Babanat yan si Carla. Makikita niyo po, babanat po yan. Nag-ano lang yan si Carla. Nag-isip lang siguro yan ng babanat. Hi Carla, bawasan ng pagiging mahiyain. Hmm. Okay lang po yun, naintindihan natin na si Carla. Um, tawag niya, hindi rin po siya um, um, sanay po um, sa camera or sa public. Ipin ko lang po yung ano po ni ano ni Carla.
Ba't ka natambay dito si Carla? <laughs> Sorry. Yan po, sabi, Kuya, sabihin mo po sa kanila. Thank you, thank you so much sa support. For entertainment, good vibes lang po. Uy, grabe. May paan, si, may paan tawag doon. Disclaimer, eh, disclaimer ba ang tawag doon? Oh, sabi ni Carla, pang pa good vibes, for entertainment, good vibes lang daw. Eh, alam mo naman pala for entertainment, good vibes, Carla. Ba't nahiya ka? <laughs> Joke lang. Alam ko. Um, we understand. Dito nga si Carla, but anong ginagawa mo dyan, Carla? Mm-mm. Mahal namin ang JomCar, mamaya ka na antokin, nandyan pa si Carla. <laughs> Kaya nga eh. Carla! Oh, masungit ba ako, Carla? Pasagot naman, Carla. Tulungan niyo si Carla kung anong ibabanat niya. Joke lang. Possible po bang magkagusto kayo kay Carla? Nahihi, pero hintayin mo muna pag makatapos ng pag-aaral. Jomar, lagi mo kausapin si Carla na huwag mahiya. Just for fun lang ha, mahiyain eh. Pagsabihin niyo nga si Carla, andyan si Carla oh. Kasama po natin si Carla. Carla, huwag ka daw mahiya. Kasi for good vibes lang naman. Ito talaga. Ba't ka kasi nahihiya? Kami lang naman to eh. I think hindi naman po masungit si Kuya Jomar. Ang bait niya nga po. Grabe naman. Coming from Carla. O, oh, ayun po mga kalingap ha. Di po ako masungit. Basahin mo comment ni Carla. Alin ba yun? Asan yung comment ni Carla? <laughs> Ay nako. Dito ka pala bumabanat, Carla. <laughs> Ipin ko nga to. Ay nako. Oy. <laughs> Ay, sorry. <laughs> Loko to. Ay, sorry. Siyempre, pigil-pigil din tayo ng tawa. Uy, Carla, ba't, ba't dito mo yung sinasabi? Sabihin mo kaya yun sa vlog. <laughs> Ay, nako. Sana isabi mo yun sa vlog. Ba't di mo yun, dito ka pala bumabanat, ha? Screenshot ko nga to.
Sabi mga kalingap, kahit ako sobrang kinikilig ako mga kalingap habang pinapanood ko po ano yung live po ni Kalingap Jomar. Ito po mga kalingap ay two weeks ago na, pero makikita po natin mga kalingap na ibig sabihin two weeks ago pa o bago pa sila pumunta ng Baguio City ay sobrang close na po mga kalingap itong si Jomar at si Carla. Nagkakaroon na nga po sila ng mga palitan, ng uh, comment, ayan sa live po ni Jomar, at bumabanat na nga po itong si Carla, nagpipick up line na po siya kay Jomar. At kitang kita po natin mga kalingap, hindi po maitago Ano, yung kilig at yung saya po ni Jomar nang makita pong nag-comment sa kanya at nanonood sa kanya itong si Carla. At sinabi nga po mga kalingap ni Jomar na medyo mahihain lang po si Carla, pero mabuti nga daw po mga kalingap at kunti-kunti at unti-unti na ito mga kalingap nawawala ano yung hiya po ni Carla at yung pagiging mahihain niya ay unti-unti na po niyang na-overcome mga kalingap. Ano, kaya mas lalong kaabang-abang po mga kalingap ang mga susunod pong kabanata at part po ng kanilang kalingap serye, ang kanilang love team, lalo-lalo na mga kalingap kagabi. Nag-upload na po ng part twelve si Kalingap Rab at syempre hintayin lang po natin mga kalingap yung twenty-four hours bago po tayo makabigay mga kalingap ng reaction sa vlog po nila mga kalingap. Ano, dahil ito po ay rules po and regulation ng Team Kalingap na bago po tayo magbigay ng reaction video ay kailangan lumipas po muna ang twenty-four hours ng pag-upload po ng isang vlogger. So yun lamang po at excited na excited na po ako mga kalingap. At alam ko marami rin sa ating mga viewers, supporters po at viewers ng Team Kalingap na supporter po ng JomCar ang talagang kinikilig at excited na po mga kalingap sa ating reaction video. Kaya tumutok lang po kayo mga kalingap dahil sigurado po marami po tayong i-update at ibibigay na balita pagdating po sa kanilang love team ng JomCar. So yun lamang po at maraming maraming salamat sa panonood. Don't forget to like, comment, share, and subscribe sa aming mga video. Maraming maraming salamat. God bless. Bye-bye.
Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababaya'y napapainda. Yeah, yeah. Team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Team, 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 Kalingap, team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap, Team Kalingap. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy Philip, Brother Paas, Engineer Agol, Kalingap Edo, Kalingap Ian, Super Mac at Andoy, Kalingap Bobby, Kuya Brooks, Kalingap David, Mister J, Team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team, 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 Kalingap, team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team, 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 Kalingap, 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 Dance, Kalingap.
Tuloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikaing pinapanganyo. Team Kalingap, dance, dance, dance. Team Kalingap, dance, dance.